Charles, dali! Hapon! I love Mabitac! Damn! Silent kill shit! Woohoo! Damn! It's your boy VGAB MotoVlog here, and welcome back to my channel. Ah! <laughs> Today, ito na naman tayo. After a long time coming, ride na naman. And sabi sa balita, may bagyo ngayon, pero tuyo na. Sana pag uwi na namin bumagsak, di ba? Para uh, hindi masira ang ride, para masaya. So today, ang ride natin is Caliraya. Caliraya, Laguna, Caliraya Lake. Then after nun, breakfast lang doon, tapos tambay saglit, punta tayo sa Kamay ni Hesus. One hour ride after ng Caliraya. From Caliraya pala. And sana, maayos na ang audio natin ngayon hopefully. Dahil ayan, nakikita nyo, tayo ay may mic adapter na. Finally. Ngayon, <laughs> on the way pala tayo sa meet-up place natin, sa Petron Marcos. Ang favorite nating gasoline station. Pinakamurang gasoline station dito sa amin. Tayo bang nauna? Tayo ba ang nauna? Yes sir, tayong una. X S Kuya full tank.
A few moments later.
Mga nagpapainit na sila. Birahan na to. Let's go! You know, couple rider. Shout out the couple rider. Yan no, bagong-bagong jacket, bagong-bagong helmet. Let's go! You know, go Kuya Kev.
Charles, Mister Charleston, you know, Sir Soriano. So nandito na kami guys sa Sumulong, Sumulong Highway. Yan, spearheaded by Mister Francis Gonzalez. Balikan ko kayo mamaya kapag medyo may araw na, may liwanag na ano. Balikan ko lang mamaya. So welcome back guys. Ayan, medyo palaguna na tayo. Malapit na tayo. Nandito na ata tayo, hindi ko alam. Pero medyo lumiwanag na. Tuloy pa rin ang birahan sa kurbada. Laro. <laughs> Woo! Ow! Ow! Ha? Pililla na to. Ayan na yung wheel, mga windmill eh. Boy Burador. Center stand yun. Tanga babe, turbo yun. Kumikislap, turbo yun pag ganun. Oo. Mister Charles, anong masasabi mo? Ba't ang bobo mo? <laughs> Yung couple rider, oh. Yun mo naman yan, oh. Couple jacket, couple helmet, the couple rider.
Couple rider eh, no?
Ah, sa Pililla na tayo. Nandun yung mga windmill, hindi kita. Ayan, ayan.
Mister Assassin.
<laughs> Assassin
<laughs> Assassin in the flesh.
Tulin din to, no?
Ha?
Tulin din.
Nakapanggilid yan. Ano, Mister R fifteen?
Maan-maano din eh.
Ano, Kuya Kebs?
Lumigigig din eh. Shout it out.
Musta, musta? Nag-enjoy ka ba sa mga first part?
Sobra. Sobra.
Wala pa yan, nasa Pililla pa lang tayo.
Malayo pa ba tayo?
Malayo pa. Wala pa tayo sa kalahati. Yun oh, R fifteen oh. Boy Bomba. Mga motor.
Batang Marilaque talaga.
Batang malalaki oh, tingnan. Ay, tingnan mo naman yan oh.
one G na lang.
one G. Pangkarera ano. Nakabuka. Walang kaha. Boss, ba't wala kang kaha? Ay, sobrang higa. <laughs> Okay, take off na tayo. Kapagpahinga na tayo saglit. Dito sa Pililla. one hour and thirty-seven minutes pa daw ayon sa Google Maps. Let's go! Ay, mga patak na ba ang ulan? Is that rain? Charles, dali! Papel! I love Mabitac! Let's go! Woo! Ganda! Nakakamiss! Guys! Ooh! Go, Charles! Nice one, Charles! Bumibilis, bumibilis. Yeah!
Damn! Nice! Accident prone area. Kaya kalmado lang tayo dito. Woo! Damn! Silent Hill shit! Woohoo! Damn! Silent Hill shit! Malapad! Tangina, Silent Hill! Galawang Silent Hill! Tangina, Silent Hill! <laughs> Damn! Damn! Are you getting this? Bira ba to? Bira? So, mga resident. Uy, grabe! Mister Charles! Mister Charleston! Dang, bira! Uy! Damn! Laguna hit! Nice!
Grabe yung bundok oh. Di mo makita yung summit <laughs> guys. Ganda. So yun guys, originally dapat seven kami babiyahe. Unfortunately, yung isa hindi nagising, pagod at pagod yun. May trabaho eh. Then yung isa may emergency bigla. Kaya ngayon lima na lang kami. Yan. Dalawang N MAX, dalawang Click, isang R fifteen. <laughs> Mister Charles De Leon, Mister Rancho Ramen, Chacha Ibarreta. Hey, parang meron di ang kanyang katawan. <laughs> Lumban! Uy, grabe naman! Binabombahan ako! Ganito lang ako! <laughs> Wala, talo tayo sa R fifteen. Saan tayo liliko? Doon pa, doon pa. Ah! Putang ina mo! <laughs> Diretso lang.
Hey! What's up mga sir? Higa kung higa! Welcome to Lake Caliraya mga sir! Grabe yung fog oh. And here we are. Lake Cali fucking Raya. Palit lang ako ng battery. Yung view deck. Check natin. Ay, ang lamig. Sarap. Punta dapat sana tayo dyan kaso sarado pa ang Japanese Garden. Anong checkpoint, checkpoint? Walang checkpoint. <laughs> Balik tayo doon. Doon yung breakfast. Eh. Tinignan ko lang kung walang checkpoint. Doon yung, doon tayo kakain sa may Lake Caliraya. Tinignan ko lang kung walang checkpoint. Eh, wala eh. Ha? Cavinti. Tapos papun-, dire-diretso na to ng pa Kamay ni Hesus. Go, kuya! Hindi, padyak!
Padyak! <laughs> Padyak lang ng padyak, padyak na. Uy! Padyak na. Uy! May dahon. Uy!
Yun no. Sa Caliraya na kami oh. Caliraya na ba to? Oh, Lake Caliraya yan. Masyado palang malayo.
Wala.
Ito, ito.
Ano, malayo? Kaya hindi ako nag-jacket eh, para presko eh. Sarap eh.
Tapos pag... Yun oh. Ganda ng view. Yamshi Resort. Anong pangalan ng resort na to? Ganda, overlooking oh. I love nature. Helmet oh, dito. Hindi yata pang babae nabili ko sa'yo. Okay na yan. At least couple. Couple for life. Couple for life. Baka ang laki eh.
A few moments later.
So ayan guys, kakatapos lang namin mag-breakfast dito sa, dito sa Caliraya, sa Yamshi Resort. Yan, mag-breakfast lang tayo. Nagpahinga saglit. We're on our way to Kamay ni Hesus. Bye-bye Caliraya. Bye! Ay, ito na ata yun.
Guys, dito, sobrang dulas. Huwag tayong dadaan dyan, delikado. Kahit gaano kakapit gulong mo dyan sa lane na yan, kahit gaano kakapit yung gulong mo, dulas ka dyan. Let's go! Uy! Bato-bato sa langit. Uy, what a bridge. What is this bridge? Wow. Wow. It's a, I think it's a dam. I think it's a dam. Or not. Oh, you only time. Uy, uy. What? What happened? Hindi ko nakita yung nangyari. Tulala ako. Uy, ang lakas ng hangin. Tinatangay ako, oh baby, kapag nakikita ka. Woo! Banking! Can we pass through? Yes, we can. Banking! Ooh, dito tayo hirap.
Inaantok na si Charles. Bumunat na. Ay, di nag-overshoot. <laughs> Kala ko overshoot ka na naman eh. <laughs> Yung dalawang birador, si Kuya Kev saka si, saka si Francis, hindi na namin nakita oh. Bibilis na si Charles. Let's go. You know, yung, tat yung tatlo dun sa harap, ang bibilis oh. Yung angkas na isa dyan oh. Umaabot ng one ten yan. Okay, guys, last time dito tayo na checkpoint, hindi na tayo nakalusot dito. Ngayon, nakalusot na rin sa wakas, walang checkpoint. Nasaan na si Charles? Yes, sir. Woo! Ah. Lamig, ang lamig. Sarap ng panahon, no? Magte-ten na. Tanghali na basically. Pero lamig pa rin. Sarap. Matulog mamaya.
Vlogger ka ba?
Ha?
Vlogger ka?
Ano na?
Vlogger ka?
Vlogger. <laughs> Anong norem?
Saan ba tayo?
Ha?
Saan ba tayo?
Saan ba?
Putang ina mo.
Ah, lumagpas ba?
Marurot ka. Akala ko alam mo.
Uh, sorry, sorry. <laughs> Hindi ko alam.
Kumarurot ka eh. Kaya kumarurot.
Sorry. Deb, nakabawi na ako sa'yo. Humarurot ka rin sa Tagaytay eh. Nakabawi na ako sa'yo. <laughs> Ah, ito na pala. Kamay ni Jesus. Pwede kayong tumambay doon. Ayun na yung kubo. Ayun na yung kubo. Sa may poste. Tara, doon tayo.
May tambay. May tambay. <laughs>
A few moments later.
So yun guys, dito tayo tumambay sa kubong to. Kasi kala ko, kala namin may tambayan dun sa ano, Kamay ni Hesus, wala pala. Pauwi na rin kami, nakakatapos lang namin tumambay. <laughs> And palakas na ng palakas yung hangin. Sobrang lamig, nagtanggal pa ako ng jacket, di ba? Woo! Binabagyo na. <laughs> Naabot kaming bagyo. So guys, dito na pala natin tatapos yung vlog. Pauwi na kami. Tumambay lang kasi. Medyo sumasama na yung panahon. Sobrang lakas ng hangin. Hindi ko na makukuha siguro yung pabalik. Or hindi natin alam. Pero dito ko na ikakat yung vlog. So yun, thank you. Sana nag-enjoy kayo sa magulong vlog na ito. Don't forget to like, share, and subscribe. Peace out.